Hello, mga mi! So for today's mini vlog nga ay may isi-share ako sa inyo, mga mi, na talaga naman nakapagpaganda dito sa aking hair, mga mi. So ito nga yung hair mask, mga mi. So ako kasi, mga mi, sinusubukan ko muna yung product, mga mi. Talagang pinapatunayan ko muna kung talagang maganda yung product niya na bago ko i-share sa inyo, mga mi. Dahil nga ako lang naman ang gumagamit dito sa bahay nitong hair mask, mga mi. So, umaabot siya sa akin sa gantong garapon, mga mi, ay umaabot siya sa akin ng siguro mga isang buwan or isa't kalahating buwan, mga mi. At dahil nga napatunayan ko na na maganda si hair mask, mga mi, so highly recommended ko talaga siya sa inyo, mga mi. So kung gusto nyo nga, mga mi, ay ilalagay ko na lang yung link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko, mga mi. So i-check nyo na lang, mga mi. So umorder na kayo, mga mi, kasi minsan nagba-buy one take one sila, naka-sale sila minsan, mga mi. Kaya itong nakuha ko, mga mi, naka-buy one take one to sila, kaya talagang mas malaki yung matitipid nyo, mga mi. So, di ba, ayan na, for the bulol na naman ako, di ba, mga mi? So, ayan, i-check nyo na lang dyan, mga mi. Ayan, tatapusin ko muna tong aking ginagawa, yung pagtutupi ko, mga mi. At baka na naman maabutan na naman to ni Katam, ay hindi ko na naman to matapos-tapos. Kaya para sa'yo, Katam, huwag mo muna akong dadalawin at para matapos ko tong ginagawa ko, talagang hindi mo na kita kailangan. Lubayan mo muna ako. Ayan nga kung ano-ano na mga sinasabi ko dito, mga mi. At ito nga mga polo tsaka mga uniform ng anak ko, mga mi, ay ipagtatago ko muna to kasi nga bakasyon na sila ngayon. So, para hindi siya madumihan, hindi siya maalikabukan, ay for the tago-tago muna sila ngayon. So, ililigpit ko muna nga to, mga mi, para matapos na ako dito. Gusto ko lang po magpasalamat sa mga supporters ko dyan. Sa supporters, tsaka sa mga subscribers ko and sa mga followers ko, mga mi. Ayan, maraming maraming salamat po. Talaga na-appreciate ko po yung panonood nyo po ng mga vlogs ko. Yun lang po. Thank you.